Hi friends, good afternoon. So we're going somewhere para maghanap ng Filipiniana outfit because we are having a pictorial and the outfit is Filipiniana. So nagtingin na kami dito sa lugar namin, but unfortunately walang kakasya sa akin. So the rent ng Filipiniana dito is 1,000 pesos. So gagamitin mo lang siya isang beses. So pupunta kami sa isang mall, baka makahanap kami ng mga Filipiniana na pwede kong masuot. Ayan. So, we're here na sa lugar kung saan yung mall na bibili kami ng Filipiniana. So, actually, meron sa online na nagre-range ng like 800 pesos to 1,500. Meron ding 2,000 pesos. Kaya lang, hindi na ako nakapag-order. Kaya pumunta na kami dito sa mall. So, sa mall, ang nakita namin na prices is that 1,000, nagre-range siya na 1,800 ang pinakamura. Tapos, merong up to 3,000 pesos. So, walang nagkasya sa akin na 1,800. So, ang pinili ko na lang is yung 2,399 pesos. Napag-isipan ko din na mas okay na din ito kasi mas, di bali nang paulit-ulit na gagamitin ko ito every time na meron kami activity na Filipiniana yung outfit. Kaysa naman magre-renta ko na 1,000 pesos tapos isang beses ko lang siya gagamitin. So, okay na ito. So, napagod kami, kaya kumain na kami ng dinner bago kami uuwi. Ayan. So, pag-uwi, hindi na kami nag-bus kasi sinundo na kami ng husband ng aking office mate.
Ah, sonata.
Na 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 na.
Ay, duha ni ka set, sir. Dito po. Dito tabi. Maglinya. Ah.